Dito na po tayo sa ating rambutan po mga kaparmbin. At tayo po nakapaglinis na po ng hito. Ito po oh. Ating ipiprito po. At pagkaluto po ay pupunta po tayo sa ilog po. Pananghalian po natin doon. Are po, malinis na. Yan po. May asin na po yan. Tapos may apoy na po tayo dito. Masalang na po tayo. Yan. Kawali. May siyansi po, pambalik. Are po yung ating langis po gagamitin. Corn oil yan oh. Papainitin lang po natin ang kawali para hindi po dumikit. Ang gatong po natin ay ano, mga kahoy-kahoy po. Gawa ng tag-araw na po tayo dito ay marami po mga kahoy-kahoy. Mas masarap po ang luto sa kahoy po mga kaparmbin. Marami din po pala mga kaparmbin yung ating nahuli. twenty piraso po yung hito, tsaka dalawang dalag yan. Solve naman po ang ating pananghalian yan. Oh. Magpipiknik po tayo sa ano, ilog. Yan, aray. Medyo naalim po yun na po. Lagyan natin ng langis. Yan. Wari ko po rin pwede na mga kaparmbin. Nakulo-kulo na po ay. Maglagay na po tayo ng hito. Maprito po. Yan, yan. Ingat lang po talagang mga suklab. Balikin po natin mga kaparmbin. Mapula-pula na po. Yung lutong nito. Sarap po mga kaparmbin oh. Yan ang magandang luto. Pulang-pula oh. Dumating po si Bunso. Anong dala mo totoy? Anong dala mo totoy?
Da.
Ha?
Da.
Ano?
Da po.
Yun. Tilapia. Ayun, may huli oh. Namimiwas pala kayo. Dun, anak, dun, anak. Kasunod natin yan, dali.
Ita.
Namimiwas pala sila bunso. Sige, dyan muna. Ayan.
Patay na yan po.
Yan. Hmm. Malinis na anak.
Aba.
Taliligo sa ilog, otoy.
Hindi kami naka...
Taliligo sa ilog. Ha?
Na naman. Sa kabilang ilog.
Oo. Tara. Yan po. Oh. Sila bunso po pala namimiwas, oh.
Mauuna na pala tayo.
Tilapia, ayan, oh. Galing pong pispan ito.
Nagalaw pa di ang malaki.
Hmm. Galing pispan po ito mga kaparmbin. Oh.
Yung malaki kami ang nakahuli.
Hmm. Ating piprito na rin yan. Ito po yung paborito ni Bunso ay.
Kami, ang maliit akong nakahuli.
Yan, oh.
Si Kuya ang nakahuli ng malaki.
Ah, susunod natin yun. Mamaya, mamaya. Ayos na po ito mga kaparmbin. Luto na, oh. Hmm. Yan, nakasa na po tayong luto. Luluto natin tilapia. Tilapia na bunso. Yan. Hito. Yan. Nakaluto na po tayo mga kaparmbin. Tapos na po. Balik kalahati lang po yung ating luto. Madami na po naman. Tayo po ay pupunta na sa ilog. Kasama po natin si Kuya.
Daw po, nakahawad
Mami.
Hello po.
ako.
Bunso. Ate. Tara. Dito na po tayo sa ilog mga kaparmbin. Naagyak na po itong ating pagkain din sa ano, lamisang bato.
Kaya namin naka...
Yan po. Oh.
Nuwa!
May kanin po tayo.
Para dito sa malano, malalim, malalim.
Yan, hito po at tilapia.
Huwag tatalon.
May dalag po. Yan oh, prito. Kain po mga kaparmbin.
Mapadulas lang may.
Yan.
Hado, tuwa.
May tuyo mansi po tayo dito sa sausawan.
Daw po.
Corn beef.
Daw po.
Kuya. Yan.
Mapadulas ako. Eh, eh.
Yay! Picnic po tayo dito sa ano, ilog. Matiknik po.
Nawa.
Ate, dali, kakain anak. Ate. Yan. Bunso, tara kakain na. Me. Kain, tara.
Oh, kain kayo na na.
Tara na!
Ah, maraming salamat po sa pagkain sa biyaya araw-araw.
Ako. Akin to.
Kain po mga kaparmbin. Sarap po ng...
Ah, at wine.
Yan, dami niyan. Okay.
Ano na?
Salamat po.
Hmm, hmm, sarap.
Parang tuyo.
Yan, dalag.
Parang tuyo yung dalag.
Okay.
Tuyo.
Ito yung sausawan ito eh. Masarap po din yung mga kaparmbin, oh.
Yung shop ng hito.
<laughs> Nagustuhan.
Sino ko nag-alis na?
Dito po dali.
Ah.
Hmm. Alin?
Pwede kami.
Hmm. Ito po masarap mga kaparmbin, oh.
Masarap to, ate.
Hito po.
Tikman mo.
Hmm. Sausaw po sa toyo mansi.
Hindi pa ako nagkain.
Hmm.
Dito! Ay! Masarap to dito. Anong daddy?
Hmm. Ano na, ito eh. Nangayin po sa bunso ng ano, dalag. Hmm.
Hmm.
Hmm, ate, tilapia anak.
Ang sarap talaga ng hito.
Uy, guys.
Sarap po ng picnic din eh.
Ari.
Tapos yung paa po ay nakababad sa ano? Sa ilog.
Iya.
Yeah.
Kami po naghuli ng isda.
Na, sarap po.
Kami nagdalawang ng huli ng isda niyan.
Hmm. Yeah.
Ano yung tilapia?
Mm.
Ang hito, sino nang huli? Papa.
Papa.
Dami namin huli, ano, kaming dalawa, kaya ang tagal namin bumalik.
twenty piraso may.
So,
Yan, family bonding na rin po mga FarmVin.
Linggo po.
Sarap. Madali na.
Magawa mo nga yung kanin.
Hmm, magbuka kita, dali oh. Ito.
Ano? Wala, hindi ka pa nakain ng kanin.
Tuyo.
Ah, meron. Toyo.
Mm, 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 mm.
Hmm. Subukan natin. Eh.
Lagyan mo po.
Gusto pala may toyo yung ano. Hmm, sarap.
Mm, ah.
Ate, ayaw mo na.
Mm, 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 mm.
Ah, kayong ulo. Oh, sayang.
Mm, mm. Yan, ang sarap.
Hmm.
Um. Subukan po natin si Bunso. Yun yun.
Ano
Dami maliligo din sa baba, oh.
Mm, yung parang ano, ulam.
Hmm, dami pito ito.
Ulam ko.
Sarap po mga FarmVin.
Ah,
Mm, na lang.
Hmm.
Ito, ang sarap.
mukbang hito, bunso.
Hmm. Ang sama, ang sarap.
Ate, ayaw mo na?
Ang sarap po sa pakiramdam din eh. Ang lamig po.
Ha?
Talagang
Bakit?
Nahihiya yan.
maginhawa sa pakiramdam sa katawan.
Ba't mamaya ka pa kakain? Kain na!
Uwi na tayo dito. Ito! Mm.
Hmm, sarap.
Parang nasa iyo na lahat ang ulam, kuya.
<laughs> Hmm, hmm.
<laughs>
Basta ako.
Hey.
Dito.
Na.
<laughs> Ba't doon lang? Dito ayaw mo? <laughs>
Ay, kaya ko wala naman.
Hmm.
Ha, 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 ha.
Okay, sayang oh.
Umalam?
Sayang.
Ang laki pati.
Ha?
Parang bilog eh.
Ilo!
Ang dami.
Inom, inom. Bawas mo na bunso.
Mm. Mm-hmm.
Hmm. Hmm. Susubo ka.
Subukan mo ko din.
Hmm, dahil na.
May corn beef ayoko.
Ay, yung wala.
Sana mo sa tuyo.
Tuyo. Tuyo. Tuyo.
Ay, meron na, meron na.
Ano mo sa tuyo?
Meron na nga oh.
Hindi.
Ang dami.
Hindi.
Ang dami nga, hindi mo tinignan, ang dami.
Nang,
Tuyo.
Ulam.
anong, alin yung tilapia, hindi.
Ay, tira,
Dito mama ilagay yung tubig.
Ah, hito.
Laki na yung tubigan.
ah, ay, ganun.
Malikot. Hmm?
Lalim, lalim pala yun.
<laughs> Kaya na lang ka na ito.
Don't worry. Ay, medyo madami palang bako.
Ay, oo, naalala ko na yun.
Hmm.
Naglaga, nagpadala sila, naipit nga.
Hmm.
<laughs>
Oh, karakol!
Mga nakain pare ito yo.
Oo.
Mamaya, hindi pa busog si Utoy.
Kung kami
Saan?
nakatawag Tapos pa kami doon malalim doon. Ayoko na.
Hmm, ayo kaya na.
Mabusog ako sa tinik.
Hmm?
Busog ako sa tinik.
Hmm.
<laughs> Tara. Dito na.
Yeah, solve po ang pananghalian.
Ano ang tayo doon?
Hmm.
Huli itong dalawang bata.
Hmm.
Tilapia.
Ang laki po na rin ba to oh. Yan. Me, mamaya pwede tayo magpain.
De, videoan mo yung aso ko.
Subukan natin yung ano. Yan, si ate, nagpapaligo ng aso.
Yung member po ng aso.
Natutuwa lang po ako din sa anong are, punong are. Panibagong subol po oh. Panibagong bulaklak, ah, panibagong dahon, kasama na po ang bulaklak. Gandang tingnan. Hmm. Ganda po oh. Nakakatuwa. Galing oh. Hmm. Para siya nasa ibang bansa po. Ganda oh. Tagsibol na po pala dito oh. Yan oh. Ang ganda.
Sarap po maligo. Maligo po tayo dyan. Oh. Maligo po tayo mga FarmVin. Sarap maligo. Woo! Dali po so, kuya. Ikaw naman. Wag. Opo.
Ah,
Nasi kuya, puso.
lalim!
Ah, puso. Puso, dali.
Yeah!
Ah? Toy.
Ba't ba ang bagay? Ah,
Lubog. Lubog.
Hawak din, hawak.
Oh, dali, dali. Hawakan. Hawakan.
Ah, pera!
Dito, naman.
Pera! Pera! Pera!
Dito.
Hey!
Dito.
Hey, bro!
Eh, bro.
Lulubog po natin! Hello po! Eh,
Hey!
hello po!
Ligo, ligo. Sarap po maligo. Wag.
Tayo, te! Hello po! Hindi na kamalalim!
Yan, dali.
Ah! Hello po!
Opo. Opo. Nawawala na. Teka, teka, mamaya ulit.
Oy, pera!
Oo, ako na, ako na.
Pera!
Tama, tama, tama.
Pera!
<laughs> Ang galing ng kita ko yung pa ako. Hey, ako. Daming nakikita, de. Ako. Sige lang, kita ko yun sa tubig. Bilis.
Ito, ito.
Ang dami pa. Ayan po! Ay, ay, ay.
Ligo po, ligo.
<laughs> Peram, peram. <laughs>
Ligo po, sarap maligo. Sarap po magbabad, mga FarmVin.
Hindi lang naman, nagbabalag ako.
Cover na cover na po.
Malamig! Lalim!
Okay na po. Uwi na po tayo. Totoy, babay na Totoy. Yan, okay na po. Nakaligo na po tayo mga FarmVin. Bye-bye po mga FarmVin. Maraming salamat po.